So itong biktima ay namatay dahil sa sakit sa puso o pwedeng nagkaroon ng issue sa puso at ang sinisisi guys ay ang vaping.
Naitala sa bansa ang una nitong kaso ng pagkamatay dahil umano sa vaping.
Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So, unang kaso ng pagkamatay dahil sa vape. Ang isang napapansin ko dito, today is June 1, 2024. And alam na alam natin, ito yung starting, no, ng yung masasabi natin na parang makikita na natin ngayong buwan na to hanggang January, kung ano yung magiging aksyon ng gobyerno tungkol sa vaping issues dito sa Pilipinas. 22 years old daw itong lalaki na namatay, no? Panoorin natin. Konti lang to, tapos pwede nyo panoorin sa GMA, no? So dito.
Araw-araw siyang nag-vape for the past 2 years bago siya atakihin sa puso. If you will read the case report, nakita, two vessel block, no, Dr. Limpin, na dalawang artery sa kanyang puso ang nabarahan. Tapos yung kanyang lungs, merong consolidation, ibig sabihin nagdikit-dikit yung loob ng lungs niya kahit walang mikrobo.
Okay? So itong biktima ay namatay dahil sa sakit sa puso o pwedeng nagkaroon ng issue sa puso at ang sinisisi guys ay ang vaping. Gaya nung narinig natin sa doktor, no? Itong lalaki na to na namatay sa vape ay hindi naman nagsisigarilyo, no? Pero may mga kulang na information dito, no? Ano ba yun? What if kung itong lalaki ay merong may tinatawag na ano, yung namanang sakit mula sa kanyang mga magulang na meron siyang problema sa puso, di ba? Although sinabi nila dito na wala naman siyang ibang risk issues tungkol sa kanyang katawan since bata pa nga ito, no? So pwede nating tanggapin yung gano'n na reason na pwedeng anong tawag dito? Pwedeng naka-apekto rin talaga sa kanya yung vape, no? Hindi naman natin sasabihin na mali ito kasi doktor na sila, di ba? So, yun. Pero ang isang napapansin ko lang dito guys, June 1, sobrang timing naman. Di ba? Sobrang timing nito na saktong-sakto na ito yung inaabangan nating buwan na malalaman natin since isang mapapansin nyo guys, no? Medyo nagkakaroon ng limitasyon ngayon sa mga vaping products gaya ng e-juice. Bakit? Kasi Itong ating mga manufacturers ng e-juices ay hindi nagpo-produce ngayon, no? Simula pa nung mga nakaraang buwan, ayaw nilang mag-produce. Karamihan ha, hindi naman lahat, pero halos karamihan sa mga gumagawa, no, ay hindi sila nagpo-produce. Bakit? Kasi natatakot sila na baka hindi naman makasunod o hindi masunod yung gusto, no, ng nagdidikta sa mga industry na binanggit natin. Yung policy na katulad niyan, yung isang policy na tinatawag ay yung ICC sticker. Dapat may ICC sticker ng mga vape products na lalabas, no, sa market. At isa pa, yung kung ano ba talaga yung magiging hatol, no? Kasi hindi natin alam kung tuluyan na itong ipagbabawal, no? Although may sinasabi sila na hindi naman yata dahil ang gusto nila is kung meron kayong mga vape products na hindi makakasunod dun sa regulation na ipapatupad sisimulan ngayong June hanggang January, pwede nyong ibenta. Okay, pwede nyong ibenta yung mga products mga vape products ninyo na hindi sumusunod dun sa regulation na ipinapatupad nila from June hanggang January 2025. Okay, ulitin ko, yung mga vape products ninyo na hindi makasusunod o hindi sumusunod doon sa policy o regulation na ipapatupad nila, no, ngayong June hanggang January 2025, pwede nyo silang ibenta doon sa timeline na yon from June to January 2025. And then pagkatapos nun ay kukunin na nila o siguro magkakaroon sila ng crackdown at kung sino man yung nagtitinda na merong ganong klaseng vape products na hindi sumusunod sa regulation, automatic makukuha nila yon. O masasabi natin na sasamsamin nila sa pinakamadaling salita. Nalulungkot tayo dito and yun, condolence po sa namatayan, no? Pero pag kaming mga vapers ang tatanungin, itong namatay na to ay bata pa, no? May posibilidad guys na siya ay nagbe-vape ng sabihin na natin 2 years, 2 years pa lang siya nagbe-vape, no? Hindi rin nasabi dito kung anong devices yung mga ginamit niya, kung gaano na siya katagal nagbe-vape. Marami rin kulang sa information dito. Almost 10 years, almost 10 years na ako nagbe-vape.
No? And okay naman sa akin. Yung yosi talagang inayawan ko dahil yun, muntik na akong madali doon. Pero itong vape, okay lang naman sa akin. I'm good. Hindi naman ako nakakaramdam ng mga matitinding issue sa katawan. At yung iba nga nagsasabi, case to case basis yan. And sa paglaganap ng vape dito sa Pilipinas, isang mapapansin ninyo, no, siguro may mga kaso pa rin na hindi lang naitala. Pero hindi natin maaalis na pwedeng meron din talagang mga nadali dyan sa vape. So ang request lang naman talaga ng vaping community is ma-regulate ng todo. Ang issue kasi, no, yung naipasang vape law guys, ay masyadong mahigpit para sa mga nagbebenta ng mga vape products. Bukod sa medyo maluwag pagdating sa age restriction. Bakit? 18 years old ang nakalagay doon. No? Ang gusto nila is mapabago sa 21. No? Which is, agree naman tayo doon. And ang isang tinututulan natin guys ay yung dapat tobacco lamang ang flavor. No? Isa pa yung, hindi rin natin tinututulan yung isa pa yung dapat ay hindi makulay yung mga pabalat. No, hindi natin tinututulan yun. Hangga't maaari nga dapat black. Dapat black lang yung bote. Halimbawa yung juice, no. Black lang yung bote, then yung pangalan ng brand. Tapos meron ng graphic health warning sa ibaba. 50% nun nasasakop ng graphic health warning. Tapos dun sa may parteng tagiliran, may 20% pa rin na warning pa rin. So, yung nakikita ko sa mga e-juice sa Amerika, halimbawa sa USA, no? Kapag bumili kayo ng mga e-juices doon, yung mga sumusunod na sa regulation nila, wala na kayo masyadong makikitang mga makukulay or something. Way back, mas matagal na sila doon na mahigpit sa regulation. Bakit? Kasi nung mga nakaraang taon, may mga nagbibigay sa akin ng mga e-juices na galing sa ibang bansa. Yan sila Rihanna yun. Magandang araw sa inyo. Yung mga juice na dinadala nila, lalo na yung mga vegan. Oh, dati sikat yun. Ewan ko kung nagpo-produce pa sila ngayon. Yung mga vegan ay hindi mo makikitang may mga ganong makukulay. Basta makikita mo black lang sila. Tapos I think kung naalala ko na maayos ko naaalala, yung sulat nila ay parang something like silver lang na kung ano yung flavor or something. Tapos Yun, ganun na lang. Napakasimple, no? Para kang nakakita ng bote ng alak, gaya ng Black Label. Yan, halimbawa, parang ganun, Jack Daniels. Parang ganun lang ang labeling nila, no? So I think ganun na lang dapat. Tapos sana mai-amend yung batas na i-allow pa rin sana yung ibang mga flavors. Pero oh, tama rin naman yun na babaguhin na lang yung nakasulat. Hindi na makikita na fruity or something na code na lang. Halimbawa, strawberry, STW, ganun. 'Di ba? O kaya melon, ML. Mga ganun, MLN. Oh, so hindi hayag na may mga flavors. I mean, hindi hayag na parang masarap basahin na melon yun, 'di ba? Parang code na lang. Yun nga lang ang problema sa atin is nakakalito. Siguro na experience nyo na yun na nakakalito talaga. No? Pag minsan hindi mo alam yung kung anong klaseng flavors yun, no? Although ngayon, yun, marami pa rin ako nakikita na nagbebenta. No, and tingin ko nga sasamantalahin pa rin yan ng mga vape stores, no, na maibenta nila yung mga vape products na hindi makasusunod dito sa regulation na ipatutupad ngayong June 1. So ito yung month, no? Ito na yung month na masasabi natin na posibleng ito na talaga yung ipapatupad na talaga nila yung mga regulation dito. Okay, so sa mga vape stores dyan, yung sa mga nagbe-vape dyan na kumukonsumo, no? Alam ko nakikinig naman kayo, no? Abangan na lang natin to, no? Wala tayong magagawa, ito yung batas. Ang request lang natin, sana ma-amend o maisaayos, no? At yun, good luck sa atin.